Yo. <laughs> Yan oh, dito tayo ngayon sa bypass oh. Napakarami palang tao dito. <laughs> Yan oh. Oh, di ba? Napakarami. Hanggang doon yan sa unahan. Ayan oh. <laughs> Hanggang doon yan oh. Tapos dito sa kabila ganun din, punong-puno. Ganito pala dito pag gabi, no? Kasi may kuwan na, may street light na. Ayan oh. Ayan, at saka ito. <laughs> Inaantay nila, tapos yung sunset dito napakaganda pala. Kanina pa sana, kaso hindi nag-kuwan yung GoPro ko, hindi nag-function ng mabuti, nagloko-loko. <laughs> Kasi dito na po ako nakapag-intro. Ayan, magandang gabi po sa inyo, magandang hapon, no? Magandang hapon sa inyong lahat. Mga busing, ayan. Uh, six oh two, no? Ayan, kaninang umaga doon tayo sa bundok, no? Nag-greet kay Ma'am Mels Yuki Vlog dahil kuha niya ngayon, kaarawan niya, no? Ayan. Shout out Ma'am Mels. Ayan, so tatambay-tambay muna ako dito. Ayan, no, tatambay-tambay muna ako dito mga busing at sandali lang po, okay? Kita-kits mamaya. Ayan, no. Dito tayo sa may palayan. Ayan. Ayan. Malapit na to mag-ilaw. Maya-maya konti ilaw na to eh. Pag magpaan, solar siguro to eh. Ayan, oh, may solar to, solar oh. Naka-charge oh. Ayan. Pag dumilim to mamaya, ilaw na to. Yung iba dito na nagmumotor, puro lang pasikat naman, no. Alam nilang maraming tao, no. Alam nilang maraming tao. Ayan, paburhot lang paburhot. Ratratan ng ratratan. Ayan. O, di ba? Ayan. <laughs> Tapos dito tayo magantay sa paligid ng palayan. Ayan. Sandali po ah. Sandali lang, sandali lang. Sa cellphone muna tayo, nagloloko yung GoPro eh. <laughs> Pero okay lang yan, maya konti okay na yan. Ano, napakaganda kasi yung sunset dito kanina, hindi ko naabutan, no? Ito po. Yan. Ay, sabi ko kasi madilim-dilim na ako pupunta dito para ma sa pag-ilaw nito. Yun pala, napakaraming tao. Yan oh, hanggang doon sa unahan, no. Yan oh. Yan. Napakaraming tao pala dito na tumatambay. <laughs> Di ba? Oh. Tapos inabangan, maganda pala dito yung sunset eh. Hanggang doon oh, maraming tao hanggang doon sa unahan oh. Grabe.
Napakaganda dito. Umaga lang po tayo dito na pupunta ngayon, gabi naman, no? Hanggang doon sa gitna ng palaya, no, meron, no? <laughs> May nagtatambay doon, no? Ano? Nagtitripping sila sa gitna ng palaya, no? <clears throat> Ang saya nila, ah. Ang dami palang tao dito paggabi. <laughs> Yan. O, di ba? Tapos napakaganda pa ng sunset.
Eh, okay, may abyo.
<laughs> Oo, ayos, ayos.
Sige, pa jote man to sa
Hindi pala nadala. <laughs> Yung stand ng cellphone ko, hindi pala nadala. Yung holder. Eh, naglinis, nag-kuan kasi ako ng bag ko nito, no, may hinanap akong isa kong kuan. Isa kong, ano ba yan? S D card, no, na one two eight, ah, one two five. Hinanap ko, eh, andun pala sa kaloob-looban. Yan. <laughs> Kaya napalabas ko yung mga, lahat ng mga gamit. Yun yung hindi ko na ibalik yung kuan ko, yung stand. Yan, subukan natin yung yung GoPro, ah. Sana hindi mamatay. Namamatay, matay. Balik na naman yung bisyo niya, <laughs> yung pagluloko niya. Sana hindi, sana hindi ka kan. Hello. GoPro, start recording. Ayan. <laughs> Hello. Ayan. And good evening, shout out sa inyo. <laughs> Ayan. Hello. Ayan. And good evening, shout out sa inyo. <laughs> Ayan, shout out sa inyo. <laughs> Nagtitesting pa tayo ng GoPro. Ayan, oh, di ba madilim dito sa GoPro, no? Ayan, di ba? Pero mamaya konti to, oh, maliwanag na din to eh. Ayan, maganda sana sa GoPro kasi hindi magalaw. Survive lang kayo. Di ba? <laughs> Maya konti ilaw na to eh. Pero daw parang mas maganda dito sa, sa cellphone, no? Dito na lang tayo. Butit hindi na nagloko. Balik natin sa cellphone na medyo madilim na. Mamaya na lang pag eh, umilaw na, okay? Yan. O, di ba? Mas maliwanag pag sa cellphone eh. Uh, sa GoPro kasi kailangan may ilaw talaga kapag GoPro. Ayan, oh, nag Ayan, ay. <laughs> Nay, kawala buhat. Nay, kamo dali. <laughs> Ayan, ay. Ayan oh, may mga dalagingding ng Pototanon. Ayan na, may ilaw na. Ano, shout out kay sino?
Siya para niya sa gulit mo.
Kay sino? Kay sino?
Kaya siya para niya.
<laughs> Adyaw, anay ka wala buhay, tawaan ta ka mukha.
Ano nga nga vlog ko to?
Pakita na, subscribe ka mo. Ayan, nabigyan natin sila, no. Hindi, wala kasi akong holder, hindi ko mapatong yung cellphone ko eh. Yan, bye-bye, thank you. <laughs> Na, nagkuhan siya, binigyan. Oo. Armaan sa hapon, temprano pa. <laughs> Balik daw ako bukas. <laughs> Saya nila eh. Ayan na, sa kabila pa lang yung umilaw. Ayan, subukan na natin sa GoPro. Ayan, sandali lang po mga busing ha. Ayan, o di ba, makita na. Kanina hindi. Ayan na, unti-unti nang umiilaw yung sa kabila oh. Ayan. Ito no, dalawa na. Oh, may magpapakasal ngayon. <laughs> Ayan oh, nagloko. Hindi pa kinukomando. Ayan. Sandali ah. Namamatay-matay. Bumabalik sa bisyo niya eh. GoPro start recording. Ayan. Abantayan natin na. <laughs> Ayan. Abantayan natin na. <laughs> Ayan, okay na. Namamatay-matay na naman eh. Ayan oh, ilaw na lahat oh. Napakaliwanag, oh, di ba? Tapos dito sa kabila oh. Ayan, ayan oh, patay-patay. Hmm. <laughs> Yan. Yan yung kanya. Ah, pag ganyan, hindi ko na sinasama yung clip na to, no? Na namamatay-matay, hindi ko na sinasama yung clip na ito sa kwan, sa editing. Kakainis lang ay napa, mahirap na mag-edit ng may mga putol-putol na mga kwan, no, yan, no. Ganyan po yung pagluluko niya. Pero minsan okay din naman, kita nyo minsan yung kwan natin, yung vlog natin dire-diretso din naman. Yan. Ganito po yun yung pagluko-luko niya. Kaya't mahirap makan, nakakainis minsan mag-vlog pag ganito na ng kwan niya. Ito sandali. Ayan oh. Yan. Patay andar, patay andar oh. Yan. Hindi ko na yan sinasama sa kwan. Nakakainis lang. Ayan. Kahit na bago yung battery, kahit na ilang palit na ng kwan, kahit ilang palit na ng memory card, ganon pa din yan. Sa kwan na niya to eh, sa katawan niya, no. Sa board, kung baga. Kukunin ko na lang dito mamaya yung ibang clip na nabu na nabuo hanggang mga two minutes, three minutes, yun na lang yung kinukuha ko dito. Pero yung mga tig seconds lang, hindi ko na yan kwan, hindi ko na yan ina-upload. Kaya ito sa GoPro na lang tayo, mag-asa cellphone na lang muna tayo. Ito po. Oh, di ba? Maraming mga motor. <laughs> Yan sana pag maraming tao, ganyan kayo, okay yan.
O, di ba? Masaya lang. Yung chill ride lang kayo. Dito napakarami dito yo. Yan o. Yan. Nahiya naman ako mag-iikwan sa kanila eh. Yan, hanggang doon oh. Hanggang doon pa yan sa unahan. Yan. Hanggang doon yan sa unahan. <laughs> Nakakahiya naman maghalubilo doon sa kanila. O, di ba? Hanggang doon oh, may mga trupa-trupa doon oh. Yan. Huwag nyo lang sanang gawin na racetrack itong kan, bypass road. Di ba? <laughs> Wala na yung ano, palubog na. Medyo madilim na. Madilim na doon banda, palubog na dito sa kabila mas lalo. Ayan. Dito na lang sa kalsada yung maliwanag. Maya, maya konti marami na itong pan, marami na to dito na pan na ano ba yan? Gamo-gamo, no? Napakaliwanag ba naman? Attractive to sa gamo-gamo, masakit to mamaya sa mata natin. <laughs> Ay, saya dito ah, daming tao. Kaso lang mahiyain, nakakahiya din naman na mag-kuan tayo doon eh. Magsama-sama, no. <laughs> Kaya kuan na lang mamaya. Ah, uh, diretso tayo mamaya sa plaza, doon na lang tayo mag-continue ulit, no. Magko-continue tayo doon sa plaza. Eh, kuan natin. Titigil din ako doon at mag-video ulit. Iwan ko kung open ngayon yung lagoon. Sana open lang para makapasok tayo doon sa kuan, sa lagoon. Pero kung hindi, dito lang tayo sa baba mag-video-video sa harap, sa harap ng kuan, sa harap ng munisipyo. Ayan. At least nakita ko ngayon na ganito pala. Tapos maganda pala dito yung sunset. Ah, dapat kanina pa. Kaso eh nagluto pa ako. Mga four thirty siguro mas maganda yan dito, no, dyan, no. Mga four thirty maganda yan dyan. Diba? Ngayon no, napakaganda. Sana hindi magloko yung GoPro ko mamaya para makamotovlog ako pa uwi. Kahit dito lang, kahit dito lang. No, dito lang. At pauwi dito. May mga nas nagsidatingan pa oh. Diba? Diyan nas kabilang kan kalsada. May mga nagsidatingan pa. Grabe, napakaraming tao pala dito paggabi eh. <laughs> Ngayon ko lang nalaman to eh. Hindi, nakuhan ko kasi no, nakita ko kasi sa video ko, no. Dahil nagkuhan ako, nag ano ba yan? Nagplay ako kanina nung video na nung video ko nung last week na video na may kuan na may bagong vlogger tayo na kaibigan, no. Si Boy Vlog, no. Shout out sa iyo, idol. Ayan, naka-subscribe na siya sa YouTube.
Ayun, nakita ko pag review ko, nakita ko na may mga ganito na oh. Asa na? Ayan, may mga ganyan na. May mga poste na. At saka may mga kana, may mga ilaw na. Sabi ko balikan ko nga. Kanina ko lang nakita kaya't binalikan ko ngayong gay ngayon. Sabi ko mamayang gabi ako babalik. Yun pala, mas maganda pala dito yung sunset oh. Yan. Ganun pala dito kaganda eh. 'Di ba dati sabi ko pa noon, no? Na sabi ko isang beses babalik ako dito ng gabi na mag sunset chasing, no? Chasing the sunset. <laughs> Mag sunset view. Kaya yun pala, maganda talaga dito pala oh. Yan, hindi ko lang naabutan talaga, no? Sana naabutan natin kanina. Yan. 'Di ba? Napakarami na, may mga merienda pa silang dala, may mga coke. <laughs> Yun pala dito. 'Di ba? Oh, may mga coke silang dala. Pang merienda, banding-banding. 'Di ba? So, masaya pala din eh. Oh. Hanggang diyan lang yung ilaw. Yung ilaw diyan hanggang diyan pa lang. 'Di ba? Nabuhay yung lugar nila dito nang dahil sa pailaw na to at saka bypass. Tapos yung bypass nakalampas na doon sa kwan, sa dati nilang tinigilan, nakalampas na sila. Tinatapos na lang nila yung kwan, tinatapos na lang nila yung harvest siguro ng palay at saka mag-extend na sila. Ba, napasyalan ko doon eh nung ah, kahapon, kahapon ng umaga, no, nang nagpainit ako dito, pero hindi na ako nag-video, nagpainit ulit ako dito. Tapos pinasyalan ko doon sa unahan. Lampas na, nasa kuan na sila, nasa tabi na ng mga palayan. Pero hindi pa nila madiretso kasi may mga palay pa. Siguro patapusin nila ng kwan yun, ng pag-harvest muna bago nila diretso. Malapit na sila sa kalsada na main. Tapos dali. Tapos uh, siguro iwan ko lang kung didiretso pa sila hanggang sa kwan, hanggang sa palengke ng Pototan. Sa bago, sa New Market ba? Yan, sandali lang po ah. <laughs> Ang ganda dito eh. Miguel. Kararating niya lang eh. May nintay, may nantay siguro. Ayan. Mga kamote. Kasama mo yung uh, girlfriend mo, ganyan ka magpatakbo, hayop. Ano, 'di ba? Mga kamote. Baka itanim kayo dyan mamaya. <laughs> Hmm. Ano, 'di ba? Sa kamote niya, ayun. Banggaanay sila.
Oh, di ba? Oh. Oh. May bata ka pa nga karga. Oh. Tapos kinuna, no, pinagalitan ko yung hayop na yon. Angkas na asawa niya, angkas na yung anak niya, hayop na yon, pinagalitan ko. Hindi man lang ngayon may gasgas yung bata sa noo, sa ba, sikot, saka sa kanya. Ayan, sinab daraan nyo lara sa ospital, anay. Sa tarso. Ma, masabihan pa niya ako na hindi daw siya nagpaburhot ng takbo, hindi pa nagarurot. Kuhang-kuha sa kamera yun. Ano? Yan na sila. Oh. Ayan. Hindi lang natin i-focus. Kasing bata yung tatay, hayop na yun. Yung asawa naman hindi naman sinaway. Ayan. <laughs> Dito na tayo sa plaza. Oh. Hindi, ah, ganito po yun, oh. Hindi sana ako titigil kanina. Gusto ko lang makita kung siya talaga yung natumba, no? 'Di ba sabi ko pa kanina na kuan, na sabi ko may inantay siya, yun pala. May inantay nga para pakarirahan niya. Ngayon sa unahan may crossing, may biglang sumulpot. Eh, hindi na kaya ng motor niya tapos nakainom pa siya, hayop na yun. Kasama niya anak niya pala, no? At yung asawa niya. Akala ko nga nobya o girl, girlfriend niya, no? Pero kuan pala, asawa niya may anak pala. Kaya tumigil ako, tumigil ako at pinatay ko yung kamera at nilapitan. Sabi ko may asawa at anak ang kasama, ba't nagkaganyan ka? Ba't ka nag, man nagpasikat o yun? Inuna mo pa yung kuan mo, yung kayabangan mo, sabi ko sa kanya. Sagot pa niya sa akin, hindi naman mabilis yung takbo ko. Tapos mabagal. Sabi ko, gusto mo ipakita ko yung video sa'yo na nagharo, nag uh, harurot ka ng takbo, sabi ko sa kanya. Yon tumi nag kuan, nag ano ba yan, tumigil sa kakasalita, tapos bigla na lang sabi niya, hindi ako mabilis magpatakbo. Putang ina mo, sabi ko. Pasensya po, ah, nagmura ako. Minura ako talaga, no? Minura ako talaga. Kahit ng mga tao doon eh. Pati yung asawa niya, sabi ko sa asawa niya, sabi ko, ikaw, pag, pag ganyan na yung takbo ng asawa mo na nakaangkas kayo, pagalitan mo na at ipigilan mo na, hindi yung hayaan mo pa yung kayabangan niya. O hindi yung anak niya may gasgas dito sa noo, pati sa ilong, tapos may gasgas ata sa kanyon, at saka sa dito sa mga, mga siko, ganun din yung asawa niya. Kaya't nainis ako, kaya tumigil ako nung makita ko yung bata na nakadapa pa. Hindi, ah, iwan ko kung nakuha sa video <clears throat> o na, na pinapatayo, na kinukuha pa lang ng nanay sa kalsada na nakadapa.
Doon ako nainis. Kaya't pinagalitan ko. Yan o. Lumipat na po ako dito. Napakarami ng gamo-gamo doon. Sakit sa mata. Sakit sa kan. Lumipat na ako dito sa plaza para sabi ko makakuha ng footage man dito sa gabi. Ayan. Ito po. Yan. <laughs> Dito na tayo sa plaza namin. Doon sana ako pa-plaster kaso marami ding tao. <laughs> Kaya dito na lang. O, di ba? <laughs> Dito tayo kay Magsaysay. Kay Lolo. <laughs> Ano yan? Magsaysay. Mga mangunguma po yan sila. Yan po yung simbolo namin dati dito. Yan. Palay. At mga prutas. Ayan. O, di ba? Simbolo ng kan. Kasi lugar namin dito puro kan eh. Puro palayan eh. At saka gulayan. O, di ba? Ganda ng kan dito. Kahit na walang okasyon, no? Kahit na walang kan Christmas lights, maliwanag pa rin. Di ba? <laughs> O, di ba? Dahil sa lumabas tayo, hayop na yun na may napagalitan. Uminit talaga yung ulo ko kanina eh. Kanina uminit talaga nung nakita ko yung bata na may kuan na dito sa kuan niya, sa noo niya. May sugat na. Sabi ko, tapos panay pa yung pagpapasikat ng gago na yon, ng tatay niya na yon. Pa, pa, panay pa yung yabang niya. Kaya te, pinagalitan ko na lang tudo-tudo. De, sabi ko, dalhin mo na yung anak mo doon, wag yung yabang mo yung unahin mo, dalhin mo na yung anak mo sa ospital. Malapit na lang din naman yung ospital doon, no. Hindi ko, makikita nyo yan sa iba kong video na sa araw siguro, no. Iwan ko lang na, oo, naka-video ako dyan eh. Naka-video ako dyan. Sa sayaan nyo sa susunod, i-video natin sa araw. Mula doon sa hanggang sa karugtong na sa end ng bagong nagawa nila, no, na kalsada hanggang pabalik dito sa ospital. Malapit na lang din naman eh yung ospital. Sana lang gasgas lang talaga yung kuha ng bata sa noo niya. Noo eh, dito pa naman, tapos papunta sa ilong yung sugat ng bata. Sino ba naman yung hindi magagalit doon? Hayop talaga yung tatay niya na yun eh. Iinom-inom tapos magpapasikat dahil maraming tao doon. Dahil maraming tao nagpapasikat. Yan yung yan yung kuwan ng mga nagpapasikat na mga tao.
Kaya pati yung iba kanina, pinagsabihan ko na din, <laughs> pinagsabihan ko na lang din yung ibang nagmumotor din. Sabi ko, kayo, <clears throat> wag na wag kayong magpapatakbo ng sobrang bilis kapag ganitong sitwasyon, no, na maraming tao o may mga cruising, wag na wag kayo. Alalayan nyo yung preno nyo na makaya niyang patigilin yung takbo ng motor nyo na just in case na may biglaang ganap, no? Yung makaya ng brake nyo na patigilin bigla yung motor nyo na hindi kayo maano, na hindi kayo matumba or ma madisgrasya, no? Mas mabuti yung nag-iingat kaysa sa nagyayabang, di ba? Mas mabuti yung chill ride ka lang, at least safe kang makakauwi. Hindi gaya ng yabang-yabang mo dyan, kadalasan dyan nagsisimula yung mga disgrasya, di ba? Yan. So mga busing, <laughs> uuwi na po tayo at eh, okay na po yan. Nakagawa lang ako ng konting video, okay na po yan. Eh, lilinisin ko muna yung sa kuan, yung sa GoPro, tanggalin ko muna yung mga nag-on off on off na yon. Tapos yung matitira, yun na lang yung idugtong-dugtong ko dito sa nakuha ko sa kuan, sa video ng C P. Ayan. Andali po, lilinisin ko rin yung C P, tanggalin ko muna yung mga old video dito para mama, mamaya pag sa edit, madali na lang pang dugtong-dugtong. Okay, sandali lang po ah. Yan, hanggang dito na lang po mga <laughs> busing, no? At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, gandang gabi sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Bye bye. Love you all.